Hello guys, to this video guys, maghihimay tayo ng jute mallow or saluyot. Ayan, nag-ano ako guys, naglinis ako sa aking garden. Alangan naman itatapon natin ito. Ayan, pwede pa nating ulamin ito. So ayan, samahan niyo ako sa paghihimay guys. Intro, pasok! So yan na guys, nahimay ko na. Ayan, ready to cook na lang. Pero hindi ko pa lulutuin, lagay ko muna sa ref. Lulutuin ko kapag mayroon akong makitang bagoong kasi wala na akong bagoong. Ayan, mahirap nga lang dito ang bagoong. So ayan guys, ang sarap nito guys. Fresh from ate our garden. Ayan, thank you for watching.